Takpan mga idol. Oh, uy!
Tara na at huwag pahuhuli sa bawat karera na talagang nakakawili. Ihahatid ang bawat eksena na nangyayari sa bawat sulok ng mundo, ikay mapapasige, sige. Lahat umaabante, hindi pa huhuli, bawat pambato may diskarte. Ii
Op, ingat idol, sinatianan. Mukhang namis yung gradas mga idol. Siya mga idol ni Legendary may binalibag na. Ayon, lintik. Ayan. Ayon, ayon, yun. Pumawa ka. Nirendahan lang. Good morning, magandang umaga mga idol. Kamusta po kayo? Sa lahat ng karerista, practice practice tayo ngayon mga idol. Meron na naman po mga idol nakapost na karera. Kaya sa lahat ng karerista mga idol, eto, pag-ingatan ninyo ang inyong mga pambato. Sana laging nasa kondisyon ng ating mga katawan, lalong-lalo na ang ating mga hinete. Ito mga idol, may practice mga idol ang Team Gwapito. Ito. Ah, ano po to mga idol? Ah, unang practice ng Team Gwapito. Sa paghahanda nila mga idol sa mga darating na karera. Kaya ito mga idol, tetestingin na po nila. Ilalabas na po nila mga idol ang kanilang mga pangarera. Medyo busy po kasi sila mga idol sa bukid. Kaya nung mga ilang karera po na yun, wala sila. Kaya ito ngayon mga idol, ah, tetesting na po ulit sila mga idol. Ito po mga idol, mga ano lang po ito, mga uh, bago-bago. Ang pinaka-original lang po dito mga idol ay ito, si Gwapito. Papakita ko po yung pinaka-datihan. Yan. Original. <laughs> Ah, ito po mga idol yung pinaka-dati dito mga idol. Yan. Si Gwapito. Yan. Yan si Gwapito. At ito nga po pala mga idol yung ano, yung pong kapatid po ni Pogi. Ito raw boss yung kapatid ni Pogi yan eh. Ah, ito po mga idol yung kapatid ni Pogi. Galing po siyang Bulacan. Yan. Ah, kapatid daw po mga idol ni Pogi yan. Ah, bagong bili po mga idol ni Tata Ogie yan. Yan, bagong bili. Si yung kapatid ni Pogi. Pero mga idol, hindi pa natin alam kung ano pangalan yan. Yan, kapatid po mga idol ni Pogi.
Oo, nagpabili na ako.
Ayan. Yan.
Wala, ayaw pangalan ng tito.
<clears throat> Hindi pa po mga idol pinapangalanan, kaya hindi pa natin papangalanan.
Ano, kung ano pangalan ni ring isa, ay ayaw pa akong pangalanan.
Basta po yan mga idol, ano, kapatid ni Pogi, galing Bulacan po yan. Ito naman po mga idol yung isa nila. Ito, bago lang din po ito mga idol. Yan, bago lang din yan. Bago lang yan. Yan. Daming pangarera ni Tata Ogie mga idol. Bali, apat po ito.
Bumibili eh, tapos
Ito mga idol, yan, oh, yan, oh. Bago pa yan. Yan, bago lang din yan. Hindi, wala pa rin po mga idol pangalan to. Wala pa rin pangalan yan. Ito. Ang po mga idol yung ano niya, yung bagong huli lang din po nila to. Yan. Ah, kumbaga mga totoy pa to, mga totoy pa. Yan. Mga Mga bago lang po yan ni Tata Ogie. Daming pangarera ni Tata Ogie. Ayan. Diyos. Ito. Ah, may practice po sila ngayon mga idol, kaya sasamahan natin <clears throat> para makita natin to mga idol, yung Team Gwapito mga idol. Ito si Gwapito. Ayan mga idol. Ay, para nga pala mga idol, kakatawan ni Pogi talaga ito. Itim na itim oh. Ano yung mga idol? Tsaka tinan nyo mga idol yung forma niya oh. Ano eh? Ka... Medyo bata pa pero ka katawan at kaporma rin ni Pogi. Mataas po yung pinaka balugbog na yun. Ayan. Oh. Tapos ere po yung isang bago niya. Ayan yung mga puwet oh. Gaganda mga idol. Tingnan nyo, napakasimple lang nung balong-balong niya. Pero tingnan nyo naman mga idol yung mga kalabaw ni Tata Ogie. Pagka ganito nga naman pala mga idol ang makikita natin, gaganahan tayo. Kakaiba yung kulay nito. Itim na itim. Oh. Itim na itim. Yan.
Kaka mo gusto nyo, huwag na kayong bumibida.
Ayan.
Pagka ayaw nyo, huwag na rin kayong bumibida.
Kasarap mga idol nung ganito. Ano? Ayan, si Tata Ogie. Oh. Yan. Ah, kumbaga po ngayon mga idol, ngayon pa lang po sila nakayari sa bukid. Kaya ito mga idol, ah, pa, pa-practice na yung mga kanyang pambato. So, nagabala pa ng pang merienda mga idol si Tata Ogie, oh, mag-aaras kaldo pa siya. Ayun, nagpabili po ng manok. Ayan mga idol, yung mga tropa, mga kasama sa practice.
Idol, ano pa ba yung malaki kay Boss Efren?
Shout out idol.
Shoutout mo nga mamaya.
Ano ba pangalan idol?
Kennedy Nabal.
Ha?
Kennedy Nabal.
Andy Kennedy Nabal.
Kennedy. Nabal.
Ayan, shout out po. Family Nabal mga idol, shout out. Ito, uh, ginagawa na natin mga idol ang Team Gwapito. Isang kayamanan mga idol ni Tata Ogie ito. Biruin mo mga idol yung mga halaga ng kalabaw na yan. Ito, sabihin na natin mga idol nasa ano to, uh, ang mga pagkabili dito eh, sabihin na natin ng one ten. Yan. Sabihin na natin mga idol, tigwa one ten na lang ng buluyan. Eh, yung mga maintenance pa niyan sa ngayon na baka palagay ko kung mga nasa, ito, ula natin dito, palagay natin mga tatlong taon ng alaga ni Tata Ogie. Buhat nung nabili, lalaki na ng maintenance yan.
Ayan mga idol, sa lahat na nakakita, kamukha ba talaga ni Pogi ito? Pero kapatid daw po yan mga idol. Sabi lang po nila. Pero kaporme oh. Mga idol oh. Yan yung kapatid ni Pogi. Pogi ng Tagulod. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga viewers natin dyan. Pa-share naman po ng ating live. No? Yan ang napansin ko lang na kaano siya ni Pogi. Idol, saan ba yan? Dini po mga idol sa may ano, sa parang. Parang to idol, ano eh. Yan. Bumababa na po mga idol sa motor. Si Legendary Ime. Ayan. Naku po. Mukhang galing pa po pala mga idol nag-araro si Legendary eh. Legendary eh. Kinakamusta na dito ng mga idol. Naman eh, pagkahilig mo eh, huwag mo sabihin mahal. Eka nga, basta kasiyahan. Tsaka hindi. <laughs> Tingnan natin mga idol, ito.
Sa kanilang kalilimutan, kaya bawat pagsampa sa
Ayan mga idol, inililiko na mga idol si Guapito. Tingnan natin mga idol ang kanyang entrada. Yung mata. Tinatakpan mga idol. Oh, uy! Sus Mariosep, kita nyo ba yon? Hop, hop. Ingat idol, sinatianan. Mukhang namis yung gra
kalesa, laging nauuna ang panalangin, hindi na bibitinin sa karerang nakahain, aming pagbubutihin upang bandang huli
ni Guapito. Sus Mariosep. Na yung diskarte mga idol. <clears throat> Ayan na. Ayan na mga idol. May entrance binibigyan. Talasan mo dyan, Joeboy A I idol. Talasan mo. Yan na. Yun, bait. Jello. Si Olivia Eugenio, shoutout idol. Ay ate, good morning. Magandang umaga. Eto mga idol, si ano naman to? Si Angelito. Batam, ay, Sus Mariosep mga idol. Idol, tingnan nyo yung itsura. Tingnan nyo yung tenga. Oh. Sa tenga pa lang mga idol, nakikita na natin mga idol, may potential to. Ganyan mga idol, magtenga sila ano. Sila Desperado na Don Bruno na po siya ngayon. Ah, kabait pala na. Isa lang nga yan eh.
Alabira, kanya-kanya diskarte, mga hinete na
Inililiko na. Inililiko mga idol. Tingnan natin mga idol ang entrada is starting mga idol ni Angelito mga idol. Unang practice po nila to mga idol. Ayan, inililiko. Napakabait naman. Inaalayan po siya mga idol ni Legendary Ime. Binalibag na.
lakas loob umaabante para maibigay lang ang magaganda na Laban, sariling kaligtasan ay kanilang kalilimutan. Kaya bawat pagsampa sa
Mga idol yung ulo. Yumo yung mga idol. Si Angelito mga idol oh. Nirendahan lang mga idol. Nilalaglagan niyo lang siya mga idol. Eto. Joeboy A I idol, talasan mo. Kaliwa't kanan, binangagan pa. Saan ka pupunta? Ho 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 ho. Yan. Titigil din tayo mga idol eh. Kabait. <laughs> Ito mga idol, yung ating yung sinasabi ko sa inyo, katenga siya mga idol ni Desperado na Don Bruno na po siya ngayon. Si Angelito. Pero yung itsura niya, yung itsura niya mga idol nung kabataan si Junior Raider, ganyan din po. Kasi mga idol si Junior Raider nung bata yon, talagang halos napalaki natin sa vlog yun. Napalaki natin sa vlog yan. Ganyan-ganyan mga idol si Junior Raider nung kabataan niya. Eto mga idol ano, yan ako, may gulat ah. Mukhang may gulat to mga idol. Ayon, aba, style Remedios to ah. Yun mga idol oh. Kabait. Kaya pala Angelito pangalan eh. Ganyan na ganyan mga idol si Junior Raider nung bata. Si Junior Raider mga idol, napalaki natin sa vlog yun. Shoutout sa lahat ng karerista. Magkikita din tayo idol. Pa-picture pag-uwi ko. Opo, ayan. Eto mga idol, next race. Tingnan naman natin mga idol ang galawan ni Ranger. Ranger to, ni boss. Ranger naman po mga idol. Ang pinalit nila, ang pangalan nito si Ranger. Ayan, shout.
karerang nakahain, aming pagbubutihin upang bandang huli
Idol, si Ranger. Tingnan natin mga idol. Idol, shoutout nga po sa bayaw kong tatakbo na konsyal kay Cesar Dueñas ng Barangay Rizal. Si Rani Balingit. Saan lugar yan idol? Dito po mga idol sa may parang. Ito mga idol, tingnan natin ang galawan ni Ranger. Mga pambato po to mga idol, mga panlaro po mga idol ni Tatay Yogi, Family Eugenio, shoutout po. <clears throat> Napaka ano, napaka inam naman mga idol eh. Ayan. Jerry Cal, shoutout idol kay kay Tito Chris, shoutout Lot Lot Katakutan Dueñas. Ayan mga idol, nakaliko na. Nakaliko na, tingnan natin. Hoy, shoutout po. Nakaliko na mga idol. Tingnan natin ang kanyang entrada. Ayan. Ayo, yo, yo. Yun. Kumawa ka ni Ren.
lahat tayo ay pagpalain. Joeboy A I Idol, inyong tunghayan.
Huling huli siya ni Joeboy A I Idol, mga loads. May nolok pa sa dulo ah. Ayan mga idol oh. Parang nailang ngayon yung isa na ito ah. Ganda naman ng mga galawan mga idol oh.
Ayan mga idol, hanggang dito lang po yung ating video. JOEBOY A I Idol. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Punta ka na raw din eh, idol. Papauwi na kami. Ginigisa na raw yung manok. Tinadtad na yun bago umalis. Kapatid ni Pogi ng Tagulod. Oh. Kaso lang mukhang ano to, kondisyonin.